Alright mga kaibag, so ngayon ay maglilinis tayo ng classroom na binaha gawa ni Kristine. So tara, pagtulong-tulungan natin. Sige na, sige na. Sabi ko di ba magdala ng ano? Tingnan nyo itong gagagawan oh. Hindi nyo binunot oh. Ano nangyari ngayon sa wire natin?
Yung nag-print daw po huli.
Ano? Medyo problema natin. Tapos ang problema niya, nabitak ko, ayun oh. Flex natin. Mga upuan. Problema. Okay na. Nasa seventy percent na nalilinis. Ay, baka pumunta sa kabilang room. May galit sa atin si Master. Ayan. Ang macho ng A B M. <laughs> O, di ba? Kaya-kaya. Basta sama sa... Si ma'am nga, oh. Oh, nagkukudkod. Naka-uniforme pa yan. Napalaban ang answer natin, oh. Oh. Sige, at mamapin ko naman yung parteng dulo doon. Sige, sige, sige. Hindi ko masabi kung mga ilang porsyento na ito. Ma, ano pa rin eh. O, yung iba nating mga ano na doon pa sa labas. Papahinga. Almost done na. Ito mahirap natin, ano. Sa pa, Ronelo? Ronelo? Almost done. Ronel, isang amo na. <laughs> Isang <laughs> Ayaw na. Ayaw na. Okay. Everything's good. Ayan, malinis na. Bayan mo naman yung iba mo. Sabi mo, Ronel, i, ano yun ha? I-punasan, pati yung mga paa. Sabihan mo na yan. Okay mga paps, at okay na. Malinis na ang ating classroom. Salamat sa mga bata natin, sa mga estudyante natin. Siguro papatuloy na lang kasi yung mga paa nyo madumi pa, no? Kaso huwag kayo dyan magtambay kasi ma para kayo dyan nagbibilad. Ah, bago ipasok. Mag-iipon lang na maraming tubig. Ayan, matuyo. Okay na.